Sa mundo ng showbiz, madalas nating makita ang mga kumikinang na mga larawan ng pamilya at mga ngiting puno ng saya. Ngunit sa likod ng mga iyon, may mga kwento ng pagsubok at sugat na hindi agad nakikita ng publiko. Isa sa mga ito ang naganap sa pamilya Manzano, isang matagal ng lihim na matindi ang epekto, na ngayon ay unti-unting lumalabas sa liwanag dahil sa matapang na pagbubukas ng puso ni Luis Manzano. Hindi lingid sa marami ang mataas na respeto at pagmamahal ni Luis sa kanyang ama, si Edu Manzano. Subalit sa isang panayam na puno ng emosyon, ibinahagi ni Luis ang isang pangyayaring nagbago sa takbo ng kanilang pamilya, isang masakit na insidente na kinasangkutan ni Edu at ng kanyang misis, si Jessie Mendiola. Sa isang tahimik na gabi sa kanilang tahanan, naganap ang isang pangyayaring hindi inaasahan ni Jessie, isang bagay na nagdulot ng matinding sugat hindi lamang sa kanyang damdamin kundi pati na rin sa pundasyon ng kanilang relasyon bilang mag-asawa. Isang sexual na insidente na lumabag sa tiwala at respeto na dapat ay umiiral sa kanilang pamilya.
Ayon kay Luis, ang pangyayaring ito ay hindi simpleng hindi pagkakaunawaan o pagtatalo lamang. Isa itong seryosong paglabag sa hangganan ng kanilang relasyon bilang mag-asawa at bilang pamilya. Sa halip na maging sandigan ni Jessie si Edu bilang isang ama at tiyuhin, naging sanhi siya ng matinding pagkalito at sakit. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na naramdaman ko nang malaman ko ang nangyari, ani Luis, na hindi maitago ang sama ng loob at kalungkutan sa boses. Alam kong hindi madali ang buhay, pero ang ganitong klase ng pangyayari ay nagpapabagsak sa lahat ng pinaghirapan namin bilang pamilya. Hindi rin madali para kay Jessie ang dumaan sa ganitong pagsubok. Kilala siya bilang isang mapagmahal at mahinahong asawa, ngunit sa panahong iyon ay nalagay siya sa isang sitwasyon na labis siyang nasaktan at nadismaya sa isang taong dapat sana ay pinagkakatiwalaan niya. Ang pangyayaring iyon ang naging dahilan ng unti-unting paglabo ng kanilang relasyon ni Edu, at nagdulot ng malamig na distansya sa pagitan nila. Bilang anak, napilitan si Luis na maging tagapamagitan at tagapagtanggol ng kanyang pamilya. Sa kabila ng pagiging anak ni Edu, hindi niya itinago ang kanyang saloobin para kay Jessie. Sa kanyang paningin, ang ginawa ni Edu ay hindi makatarungan at hindi nararapat sa isang asawa, lalo na sa isang taong nagbibigay ng buong puso para sa kanilang pamilya. Para sa akin, ang respeto ay hindi lang basta salita. Ito ay isang obligasyon, isang pangakong kailangang tuparin araw-araw, paliwanag ni Luis. At kapag may nangyaring ganito, hindi mo na basta masasabi na patawarin lang dahil pamilya tayo. May mga hangganan na kailangang igalang. Dahil sa pangyayaring iyon, unti-unting nagkaroon ng malaking lamat ang relasyon nina Edu at Jessie. Hindi na naging madali ang pagsasama nila sa iisang bubong, at ang dating maginhawang tahanan ay naging tahimik at puno ng tensyon. Sa kabila nito, nanatiling matatag si Luis sa panig ni Jessie, pinipilit niyang ayusin ang nasirang samahan para sa ikabubuti ng kanilang pamilya. Alam kong hindi ito madaling pag-usapan, pero kailangan namin ng katotohanan para gumaling kami, dagdag pa niya.
Hindi ko gusto na maging hiwalay ang pamilya namin, pero higit pa dyan ang gusto kong makita, ang pagrespeto at pagmamahal na tunay. Hanggang ngayon, nananatiling pribado si Jessie tungkol sa nangyari, at hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag si Edu. Ngunit ang pagbubunyag ni Luis ay nagsilbing liwanag sa madilim na bahagi ng kanilang buhay, isang paalala na kahit ang mga pinakamalalapit na tao ay may mga sugat na kailangang paghilumin. Sa huli, ang kwento ng pamilya Manzano ay isang malalim na pagninilay sa kahalagahan ng tiwala, respeto, at pagmamahal sa loob ng pamilya. Isa rin itong paalala sa lahat na sa kabila ng mga pagsubok at pagkakamali, ang tunay na pagmamahal ay nagmumula sa pagtanggap, pag-unawa, at pagnanais na.